Ma, alis muna po ako ah. Bantayan ka na muna po ni Nurse Jackie.
Di ko alam kung bakit ganito, lalong nagkakagulo ang mundo. Subalit ako pa rin ay nandito. Wow. Paulit-ulit na naghihintay, parang isang matamlay na gulay. O rosas na parang walang tangkay, aray, patay.
O ano, tara, tambay muna tayo.
Ano, dun sa dating gawi?
Tinatamad ako.
Naman? Sige na, lilibre kita sa fishball.
Ay, ano ba yan? Sige na nga, tara.
Oh, wala palyaw ganito, dumidistansya sa mga taong mayroong paraan. Ngunit ako'y nakagapos, puro lamang kadiliman. Oh, paulit-ulit kanto, dumidistansya. Idadaan na lamang sa kanta, libo-libo mga piyesa, mawala lang ang problema. Oh, litong-lito. Oh, nakakapagod ayokong tumakbo sa mundo.
Wow! Ang galing mo naman!
Sino? Ako?
Oo. Sino ba yan?
Ah, wala lang po.
Nga pala, bago lang ako dito. Ikaw ba? Ay, don't talk to strangers nga pala. Ako nga pala si JC.
Charlie.
Ang tumakbo sa mundo. Oh.
Kumakanta ka pala.
Charlie!
Hi.
Buti nandito ka. Kanina ka pa ba?
Halos kakarating ko lang. Dito kasi ako laging tumatambay.
Hala, totoo ba? Alis na ako, baka naagawan kita ng spot eh.
Uy, hindi, ayos lang. Di ka naman nabago sa akin.
Ang payapa pala rito, no?
Oh.
Oh, para saan yan?
Total, nandito ka na rin naman na. Magiging spot mo na rin to. Sulat natin yung pangalan natin dito. JC, Charlie, Friends, Friends.
Narinig niyo na ba yung mga announcement kanina? Naku, mukhang hindi pa nila naririnig. Magkakaroon kasi tayo ng annual school competition class. Tapos may iba't ibang competition na pwede niyong salihan. Meron tayong dance competition, may drawing competition, at syempre may singing competition.
Oh.
Singing contest daw.
Oh, paano yun?
Sali ka.
Huh? Bakit ako?
Hindi naman.
Ikaw kasi.
Ano ba kasi nakakabigla sa sinabi ko? Eh, narinig nga kita sa may rooftop, magaling ka kumanta eh.
Eh, trip-trip ko lang naman yun. Ibang usapan ng pag-singing contest. Alam mo namang takot ako sa tao, di ba?
O tapos, nakayanan mo nga kaibiganin ako eh. For sure, kaya mo rin eh.
Eh, wala nga akong lakas ng loob.
Nandun naman ako eh. Gusto mo sa backstage pa ako.
Promise ba yan?
Promise.
Okay. Ako po, sir, sa singing. Charlie, na oras na makakapunta ka ba?
The representative of Grade 10 Ruby, JC!
Sabi ko sa'yo, makakayanan mo eh.
Di mo kailangan tumakbo sa mundo. Oh, nandito lang ako sa iyo, kasama mo.
Ako'y nasasaktan, paulit-ulit ang Nararamdaman. Nais ko lang malaman kung hanggang saan.
Mauunawaan naman kita.
Hindi mo maiintindihan.
Samahan ako, kaibigan.
Ngunit di makagalaw.
Takbo, kailangan bang tumakbo? Magkasama naman tayo kahit bumagal ang mundo. Takbo,
Ayokong tumakbo sa mundo nakakapagod, lito, lito,
kailangan bang tumakbo? Kasama mo naman ako kahit bumagal ang mundo. Charlie?
JC?
Ba't ka nandito? Saan ka galing?
Jace? Sorry.
Sabi mo, papanoorin mo ako. Sabi mo, sasamahan mo ako.
JC, hindi ko naman sinasadya. Humabol naman talaga ako. May nangyari lang kaya hindi ako nakaabot on time.
Pero nangako ka. Kaya lang naman ako sumali doon dahil sa'yo. Dahil naniwala ka sa kakayahan ko. Binaliwala ko yung takot ko, Charlie. Dahil alam ko nandun kang kaibigan ko. Charlie, ano nangyari sa'yo? Charlie! Charlie! Charlie, ano nangyayari sa'yo? Kinakabahan ako, Charlie! Di na dapat ako sumali doon eh. Di na sana nangyari to. Sinubukan ko lang naman, ma, kung kaya ko. Kasi pagkatapos ng ilang taon, ngayon lang ulit may nagtiwala sa akin bukod sa'yo.
May kumausap ngayon sa akin sa room. Tinatanong kung ano raw yung dinodrawing ko. Pakialam niya ba? Hello, diary. Hindi maganda yung araw na to kasi may nangyari. Pero sinamahan niya ako kanina hanggang sa kumalma ako nung nakita niya ako sa rooftop. Ayoko pa naman sa lahat yung nakikita kong umiiyak. Charlie, bakit? Bakit nangyari pa to? Hindi naman kailangan umabot sa ganito, di ba? Hindi. Kasalanan ko to. Kasalanan ko bakit nawala ka. Kasalanan ko bakit nawala yung kaibigan ko.
Ma? Gising ka na, Ma! Nurse Jackie, tulong, gising na si Mama!
Ano nangyari? Patay na ako? Ah! Aray! Ah! Connie?
Hi, Charlie. Pagkatapos ng ilang taong pagkakapit mo sa buhay at kamatayan, makakapagpahinga ka na rin. Di ka na mapapagod. Ma, hindi ko na ipagkakait sa'yo yung pamamahinga mo. Naiintindihan kita. O kayo. Sa wakas at magkasama na rin kayo.
Tunay na kay bilis ang ihip ng panahon. Di dapat ito ikulong sa kahon. Nandito lang ako, aking kaibigan. Puso ko'y nandirito, iyong tahanan. Pawiin na ang iyong mga luha, maglagay ng ngiti sa mukha.
Oh, nakakapagod tumakbo sa mundo. Oh, ako'y litong-lito, saan patungo sa iyo?
Connie?
Charlie.
Kumusta ka na?
Tatandaan mo pa ba to?
Sino bang makakalimot niyan? Charlie. Sorry. Sorry. Sorry.
Para saan?
Kasi, ang dahil sa akin, di mo nagawang sulitin ang buhay mo.
Hindi, Connie. Hindi mo kasalanan yung nangyari. Kaya huwag mong sisihin yung sarili mo. Dahil sa totoo lang, kasalanan ko talaga. Ako tong laging pinipiling tumakbo sa mga nangyayaring problema sa atin. Pinili ko maging duwag noon, Connie, kaysa harapin ang mga pag-aaway natin. Kaibigan kita, Connie. At hinding-hindi magbabago ang tingin ko sa'yo. Ako dapat yung mag-sorry kasi hinayaan kong kainin ka ng konsensya mo hanggang sa pagtanda mo. Sorry ko.
Charlie, handa ka na ba?
Pero, paano si JC?
Alam niya, Charlie. Naiintindihan ni JC.
Di ko kailangan tumakbo sa mundo. Oh, nandito lang ako sa iyo, kasama mo. Oh, di ko kailangan tumakbo sa mundo. Oh, nandito lang ako sa iyo, kasama mo.